Guys, ah, magandang gabi po. At ah, ito nga po pala ang inyong ah, vlogger, isang ah, tricycle driver.
Whisper good morning
Ayan, at ah, nandito po tayo ngayon guys sa aming ah, pilahan. So maraming ah, masipag guys at ah, ngayon ay ah, nandito pa rin po ako, namamasada pa rin.
so gently in my ear.
Ito nga po pala ang inyong ah, vlogger, ah, araw-araw na ah, sa lansangan, ulanin at arawin.
Coming back to you, baby.
Ayan, at ah, laging ah, namamasada para sa aking ah, pamilya, para sa aking ah, misis guys, no.
Soon be there.
So aking ah, ipapakita nga ngayon guys yung ah, pila namin dito.
Soon be there.
So ayan, at ah, tiyaga-tiyaga lang guys, no. Ah, magmula dito guys sa aking ah, kinakatayuan, ayan, at ah, hanggang ah, doon pa yan sa ah, dulo guys. At ah, ito nga ay ah, paikot pa, no. So ayan guys, at ah, mag-intro muna tayo, no. Intro muna tayo. Uh, magandang uh, gabi guys, tulad po kayo, no. Uh, si Arnel uh, Victorino po ito as uh, Dong Vlog, no. So ngayon guys, uh, gumarahe na po ko kasi uh, napakahaba ng uh, pila natin.
You whisper good morning
Uh, ngayon ay uh, bibili ako ng ano, uh, Pinoy para maibigay ko po sa aking uh, mahal na asawa at sa aking anak, no.
so gently in my ear.
Uh, tara na guys, at uh, samahan niyo ko, uh, bibili po ako ng uh, Pinoy, no.
I'm coming back to you, baby.
Ayan, uh, tara na po. So ayan guys, at uh, good evening, uh, panibagong uh, vlog na naman tayo guys, no.
Soon be there.
So ayan, at uh, samahan nyo ko guys, uh, bibili ako ng uh, Pinoy, uh, tayo ay uh, maglalakad-lakad dito, no.
Soon be there.
So ayan guys, yung aking uh, tricycle, eh, paparking ko lang uh, muna yan dyan. At uh, bukas ay uh, magpapalit po tayo ng uh, tricycle dahil ito ay araw ng uh, coding po bukas. So ngayon ay gabi na guys, uh, mag-aalas onse na, tayo po ay uh, gumarahe na, no. Ayan, at uh, maglalakad-lakad po tayo papunta po sa uh, bilihan ng uh, Pinoy at balot. So ayan guys, uh, makikita nyo uh, walang uh, traffic, no. At uh, napakaganda ng uh, daan, uh, malinis, no. Tara na po, uh, lakad tayo, no. So ayan, at uh, medyo uh, maliwanag dito guys, kahit na uh, gabi na.
You whisper good morning
Kahabaan po ito ng Aji Lazaro guys.
so gently in my ear.
At uh, ito nga ay sa dulo ay uh, pagka nakarating ka dun sa pinakadulo nito ay uh, MacArthur, no.
I'm coming back to you, baby.
MacArthur po, MacArthur Highway ng uh, Dalandanan. So ayan.
I'll soon be there.
Good evening, uh, good, good evening po. Ayan, at uh, tuloy-tuloy lang tayo guys kahit na uh, pakunti pakunti lang ang ating abuse.
I'll soon be there.
Ayan, at uh, laban lang at uh, tuloy-tuloy lang tayo. So nakita nyo naman guys yung aming uh, pila kanina doon sa terminal. Kahit na gabi na ay uh, marami pa rin uh, namamasada kasi nga unang-una sa lahat ay uh, kailangan po talaga nating kumita ng pera para magkapira po tayo, no.
Bibili po tayo ng uh, dalawang Pinoy para sa aking uh, misis. Ako ay hindi na bibili dahil siyempre ay uh, magkano ang isang uh, Pinoy guys, no? Pero yun ay uh, uh, napag-ipunan naman natin uh, bumili ng uh, Pinoy para sa aking uh, misis para siya ay uh, uh, lumakas na.
Whisper, good morning, gently in my ear.
Ayan at uh, naawa talaga ko guys, sobra sa aking uh, misis na may sakit.
I'm coming back to you again.
Ayan.
I'll soon be there.
Tawid tayo guys.
I'll soon be there.
Ito mga paninda dito ni ate, no? Ayan. Pabili natin dalawang Pinoy. Pakibalot na lang.
Eto, may sakay ba? Ayaw nyo magsakay. Tuturuan kayo, sasakay nyo lang to dyan lang naman sa Esteban kanan eh.
Ay, may pila. Ayun ah. Sino ba yun? Si Dick?
Ewan, ayaw nila isakay eh. Nagtuturuan eh.
Ay, si Mami, oh.
Ano rin ako, no? Ah, nag-kontra ako dahil parang ayoko sana. Tapos yung kapitbahay ko doon, pinara niya.
Sabi kila.
<laughs>
Whisper, good morning,
Baka naghahanap ng galante.
Alam mo, sabi ko,
gently in my ear.
bakit sino babayad ko? Kung ito, tinanong mo na ako, sinobrahan ko bayad.
I'm coming back to you again.
Sabi ko, sabi ko, wala ka dito, no?
What ayaw kaya siya kay Mami?
I'll soon be
Ayaw siguro isakay
Ayaw siya kay ni
there.
dahil tatanong
Mami, oh.
Picture ah, huwag mo kukunin.
Hindi, vlogger po ako, mi.
He, nagbablog.
Vlogger. Ipaparating natin sa Pangulo natin.
I'll soon be there.
Ayan. <laughs> Vlogger.
Okay, hindi. Hindi.
Ayoko, okay niyan.
Hindi, hindi, hindi po, hindi ka nakaano yan.
Hindi na yan. Nagbablog lang, hindi na yan.
Vlog, vlog po, oh, vlogger ako.
Hindi makukuha yan.
Eh, vlogger ka nga, di okay lang din sa mga
Oo, oo.
Vlog, nagbablog siya kasi.
Kaya lang,
Mm.
Kaya nagpipicture.
eh, baka mamaya maano ako.
Hindi.
Hindi po.
Kaya nga po ako hindi na nag, ano, nagpapasensya na lang ako dahil sabi ko, okay lang.
Ay, halika na rito. Saan ba ito?
Kaya, baka yung picture ako doon kanina, tanggal, hindi na to.
Hindi, hindi wala ko yan.
Tingnan ko, tingnan ko lang.
Ayan, ah. Hindi pa nakaano yan.
Ayan ako ulit.
Okay lang, tingnan na lang.
Wala.
Oo.
Please lang
Magkano eh, magkano?
Yan.
Bilangin mo yan, ha, sobra yan. Ay, si Dick, oh.
Like?
Bilangin mo yan, te, sobra yan.
Whisper, good morning,
Wala, bawal na
Wala.
Wala po yan, hindi, hindi maano,
Wala, wala.
gently in my ear.
hindi maano yan.
Hindi.
Doon naman ako tayo mapunta eh.
Hindi yan, wala ka doon.
Coming back to you again.
May rin kaya? Ah. Kung bawal sumindi, wala, wala rin, hindi ko dala.
Soon be there.
Eh guys, mga aso.
Hindi na kita na nga.
I'll soon be there.
<laughs> Bilangin mo yan, sobra yan, ha. <laughs> <laughs> No, Pandak, ang bait mo ah. <laughs> Galit kayo si Pandak, no?
Pag binili ko ng
Guys, at uh, tara na, umuwi na tayo, no? Ayan. Ah, shout out. Yeah, yeah, yeah. Oh, nahulog yung balot. <laughs> So, ayan, at uh, uwi na tayo, guys.
You whisper good morning
So, yung ano guys, yung uh, pasahero na aling uh, taga Esteban Kanan, ay ano yung guys, yung lagi ko pong naisasakay yun.
so gently in my ear.
Uh, buo kasi lagi ang uh, pera nun.
I'm coming back to you, babe.
So hindi ko na po siya pinagbabayad kasi medyo uh, maedad na, bilang uh, tulong ko na po.
Soon be there.
Yung iba naman po nga mga kasama namin guys ay uh, siyempre kilala na siya na uh, isti, uh, kuripot, no?
I'll soon be there.
Kuripot daw. Ay uh, ayaw talagang isakay kanina, pero uh, ayan at uh, may nagkasakay din na uh, napakabait nating uh, sa mga tricycle driver na si uh, mega mega love shoutout sa iyo, uh, Dick uh, Sandagon. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, pagsakay kay ano no, kay ate, no. At uh, uh, siya po ay uh, nakauwi na ng uh, uh, kanilang uh, bahay. So yan guys, at uh, ganun din naman guys, pag uh, uh, nag-ano ka ng uh, mabuti sa tao ay uh, may balik din naman yan guys, no. Ayun nga po, at uh, talagang ganun nga po, isang uh, pasahero lang naman ay uh, dapat isakay natin para makauwi na, no. Kasi po yun ang uh, trabaho natin, magsakay ng uh, pasahero kahit na ano pa naman yan guys, uh, kahit na sabihin na natin uh, stay uh, kuripot, uh, isakay pa rin natin kasi magbabayad naman siya, no. So paano guys, uh, dito na ako sa bahay, oh. Hanggang uh, dito na lang po at uh, uh, next uh, video po natin guys, uh, ibang lugar naman tayo mag-vlog, no. Hanggang uh, dito na lang po, uh, bye bye na po, bye bye.